Sa mundo ng vlog, may isang matikas handang lumaban sa tama'y matibay at malakas. Kapag may nang-aapi, di siya pagagapi. Bawat sigaw ng mahina, agad niyang maririnig. Di kayang sindakin, tapang ay walang kapantay. Mga angas ng wakwak, tiyak na maglalaho.
Hello po, yan. Aha. Mega love shoutout po sa inyo. Miss Italy. Yes. Yan, maulan po na hapon. Grabe. Ang ulan po ngayon. Yan, sobra po lakas ng ulan sa ano, sa Baler. Ayan, kauuwi ko lang po. Sobra po ang, yan, na-miss ko po kayo, mga katekram. Uy, wait, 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 wait. Hindi, nanita. Password. Ay, bakit? Ay. Kamusta na po, mga katekram? Yan. Sigurado na naman po, itong ating mga wakwakers, eh, kung ano-ano na nga lumalabas sa bibig po nila, ano? Ay, grabe po. Yan, wait lang po, at ayusin ko lang po itong ating monitor. Para po makita ko po yung mga name po ninyo. Ayan. Oh. Yun. Grabe. Ba't tayo lumabas ng live? Saan natin titignan yan, sa live? Ayun, ayun, ayun. Ay, hindi, wala pa. Yan, nagparami muna po tayo at inaayos ko lang po sandali yung ating monitor at para makita ko po yung mga name po ninyo. Yan, Ma'am Josie, mega love shoutout po. Yan.
Yan, meron na po tayong viewers, 47. 22 na rin po yung ating thumbs up. So, welcome po to my channel, Jc Isaac. Yung hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe lang po aking channel para po lagi po kayo updated. Yan, Mamiet Altares, mega love shoutout po. Gandang hapon po, Sir JC. Gandang hapon po sa inyo, mga katekram. Maulan po na araw po ngayon at maghapon na po halos ang ulan. Ingat po tayo at may bagyo. Lagi po kayo magdala ng payong. Yung mga nasa Pilipinas po, saan-saan man po kayo naroroon dito sa Pilipinas, ingat po tayo sa parating na bagyo. Kami po eh, kanina po, kanina lang po kami dumating galing po ng Baler. Napakalakas din po ng bagyo doon, na paparating po na bagyo doon sa Baler. Ayan. Wait lang po ah. Paayusin po natin itong ating isang monitor. Yan, tumatahol-tahol na naman po si Daisy Ursula na wakwak, ano? Ay, grabe po. At ang sinasabi pa niya na yung mga pahugot daw po nung time po ni Kuya Luis ay parang dun sa pananalita niya, eh, inutang lang daw. Bayad later. <laughs> Grabe po, ano? Ay, hindi po ganun ang ninang ni Luis. Sa pagkakakilala ko po doon, eh, hindi po siya marunong mangutang. Tapos bayad later. Para saan po kaya nila nakuha yung mga ganong issue, ano? Dapat po talaga matigil na yan si Ursula na mayabang. Inuuna pa niya ho yung kanyang kayabangan kaysa sa pamilya niya eh. Paano pong paniniwalaan yung tao na yan? Mismo mga kapitbahay niya po ang nagpapatunay na napakayabang daw po doon sa kanilang lugar. Yang si Ursula. Imagine nyo, inuna niya pa yung kayabangan niya kay Gador noong time na, di ba? Nakita niyo naman po yun na kunwari daw, kunwari lang yata nagbigay ng 100K kay Gador, meron lang siya ipagyabang, ano. Tapos bigla-bigla po eh sasabihin niya ngayon yung mga ano daw po ni Ninang ni Luis ay Utang lang daw po yung pahugot na pera sa kanya. <laughs> Saan po kaya niya nakuha yun? Talagang wala na pong masabi ang mga wakwak na yan. At siyempre, kahit papano, sayang-saya po sila ngayon dahil akala nila eh, kami pong mga defenders ay nagkakawatak-watak na. Eh, hindi po ganoon. Eh, kahit sino naman po siguro pagdating ng oras, may dumarating talaga tayong mga problema pero hindi naman po umaabot sa ganun. Siyempre, kahit papaano po, kung yung magkakapatid nga po eh, nagkakaroon ng bangayan pero wala naman pong ganon. At tayo naman po ay wala pong kinakampihan sa bawat isa sa kanilang sa ating mga ka-defenders. Andun lang po na si Jc Isaac po ay lagi po nasa gitna lang at kung sino po yung tama, doon lang po tayo. Yan, shoutout lang po muna tayo. Ayan, meron na po tayong 101 na nakatutok po sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo at ingat po. May tamsak na rin po kayo, mga ka-GC, mga ka-Tekram. Yan. Mega love shoutout po sa mga bagong pasok. Amy Hasmin, mega love shoutout po. Felicitas Malyari, mega love shoutout. Elona All Riami, mega love shoutout po. Magandang hapon po sa inyo. Elona Riami, mega love shoutout po. Maria Cristina Bonita, yes, thumbs up dan, Sir JC. Salamat po, Ma'am Maria. Ayan. Placer. Ayan, mega love shoutout po. Gioningo. Yes, mega love shoutout po. Portia Tanopo, mega love shoutout po. Felicitas Malyari, Vilma Marasigan, yes, mga Arlene Polido, mega love shoutout po. Maribel Panigbatan, mega love shoutout po. Ma'am Arlene Polido, mega love shoutout po. Everski 11, mega love shoutout po. Yan. Josie Gono, Pilipina, mega love shoutout po. Anita Dumpayan, mega love shoutout po. Yan. Loretta, mega love shoutout po. Shoutout muna po tayo at para po ma-shoutout ko naman po kayo. Na-miss ko naman po kayo kasi ilang araw din po akong hindi nakapag live. Yan, sa ilang araw lang po ako nasa Baler at yan, di naman po tayo nahuhuli sa balita at lagi po natin pinakikibalitaan po ang ating mga kasamahan at ang mga Manalastas family. Ayan. Cherry CB, mega love shoutout po. Ma'am Loretta, mega love shoutout po. Yahoo, mega love shoutout po. Yahoo 14, Yeno 14, sorry po. Yes.
Maripe, mega love shoutout po. Ilustrisimo, mega love shoutout po. Yes. Yan. Eh, umpisa na po tayo maya-maya at gusto ko lang muna po kayong isa-isahin. Yan. Mega love shoutout po, AC Crochi Project. Mega love shoutout po. Ayan. Si Grace Velasco, mega love shoutout po. Hello po, Sir JC. Hello din po. Ingat po kayo. BBM Loyalist, mega love shoutout po. Good afternoon, Sir JC. Maulan na araw. Keep safe. Salamat po. Ingat din po kayo sa ulan, ha. At parating pa lang po yata ang bagyo. Alam ko. So, pero doon po sa Baler, ay ramdam na ramdam po. Kahapon pa po, ramdam na doon. Yan. Bali, ang apat na araw din po kami doon sa ano po, doon sa Baler. Kaya marami po tayo naikot doon. Ting Ting Dayot, mega love shoutout po. Yan. Princess 18, mega love shoutout po. Mary Jane Soliba, mega love shoutout po. Yan. Miss Italy, mega love shoutout po. Yan, namiss ko rin po kayo. Mega love, mega love shoutout po sa inyo lahat. Yan. Love Del 02, mega love shoutout. Ma'am Loretta, mega love shoutout po. Yan. Ayan. Merly, mega love shoutout po. Merly Blanca, mega love shoutout po. Ayan, si Ma'am Lourdes Dominguez, mega love shoutout po. Yan. Okay po, ah. Okay. Ito na po tayo. So, pasensya na po kung ngayon lang po tayo nakapag-live kasi busy po ang inyong lingkod. Ayan. Yung mga bagong pasok po, tutok lang po kayo sa ating channel at kahit papaano po, magkakwentuhan tayo ngayong maulan na hapon. Ayan. So, meron lang po akong gustong iparinig sa inyo. Kaya ako'y itong si Daisy Wakwak, eh, kala mo kung makapagsalita po, napaka-perfect niyang tao, eh, no? Kung hindi ko naman po siya kilala, eh, talagang, imagine nyo, inuuna pa yung kayabangan kaysa sa pamilya niya. Oy, Desi, eh. Huwag kang epal, ah. Masyado kang epal. Masyado kang kala mo kung sino kang maka... Wait po, ah.
The Bluetooth device is ready to pair.
Wait po, ayusin ko lang po ito.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayusin ko lang po itong ating monitor at ayaw pong tumunog. Wait po, nagloloko po itong charging niya eh. Yes, yan. Yan. Oh, testing. Ay, wala pa. Wait.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Wala, sira. <laughs> Yes. Wala, wala, wala. Okay na po. At least kahit paano po, meron naman po tayong sounds. Yan. Salamat po pala kay, shoutout po kay Miss Angel F. Cruz sa magandang music po na hinandog po niya sa akin. Yan. Good afternoon, Kuya JC, watching from Iloilo City. Yan, sabi po ni Ma'am Eva Espinosa. Mega love shoutout po. Kuya Roger De Los Santos, mega love shoutout po. Ayan, si Ma'am Eva Espinosa. Yan, magandang magandang hapon po sa inyo, ma'am. At ingat po kayo dyan, ha. Malakas po ang bagyong parating yata. Leticia Bernardo, mega love shoutout po. Ma'am Emelita, mega love shoutout po. Ayan. Dailig, mega love shoutout po. Maribel Panigbatan, mega love shoutout po. Marina Giba, mega love shoutout po. Ma'am Josie Reyes, mega love shoutout po. Ayan. Okay, Susan Daylo, Dayto, mega love shoutout po. Ma'am Josie Reyes, Janice Campbell, mega love shoutout po. Yan. Yan. Sige po, umpisa na po tayo. So ako po mayroon lang pong gusto nga, kasi nandun naman po ako eh, naging witness po ako nung time na mga okasyon po ng ating Kuya Luis. Never po akong nakarinig na parang sinisiraan po ata tayo nitong mga wakwakers na to at kung ano na po ang mga pinagsasabi, lalo-lalo na po itong si Daisy na puro bulutong ang pagmumukha, kala mo hindi mapangitlog na buhaya ang, tingnan niyo naman po pagmumukha na mamagana, ano. Kulang na lang eh. Nakakita na po ba kayo ng bangkay na lumulutang sa ilog? Ganun po, ganun ko po siyang ilalarawan sa inyo. Para siyang bangkay na lumulutang sa ilog na namamaga. <laughs> Namamaga, grabe. Why, why, why? Bakit tayo ito? Hindi yata nakasaksak. Ay, wait.
Bawat sigaw ng mahina, agad nang maririnig.
Ayun, ayun, ito. Tumunog din po sa wakas. Grabe, thank you po, thank you, thank you. Ayan, ayan po, tumunog din. O, ayan o, papasalubungan kita ng tawa, Daisy. <laughs> Grabe ka, buset. Amador, mega love shoutout po. Ayan, Daddy Santos, mega love shoutout po. Ami Cabrera, OFW Saudi, mega love shoutout po. Ayan. Marites Pascua, mega love shoutout po. Virginia Ambalong, Ambalnong, mega love shoutout po. Elona Alriami, ayan. Lodi Santos, mega love shoutout po. Ayan, si Biring, mega love shoutout po. Ami Cabrera, ayos. Yes. <clears throat> Okay po, ah. Tingnan niyo po, ay paparinig ko po sa inyo to. Sigurado parang ako po hindi naniniwala na si Ninang ni Luis ay mangungutang para man lang may pagyabang sa kanyang inanak at sa mga tekram at sa mga katekram natin at sa mga Manalastas family. Eh, hindi po ganun ang pagkakakilala ko kay Ninang Precious. Yan, papangalanan ko na po. Hindi po yan marunong mangutang para lang may pagyabang na hindi po kagaya niya ni Ursula na walang ginawa kundi manira ng kapwa at wala na po siguro silang maiisip na may ibang mga content kaya kung ano-ano na lang po ang binabanggit nila, ano. Tingnan niyo naman po ang mga, tapos sasabihin pa niya, kami daw po mga defenders. <laughs> Kami daw po mga defenders ay hindi po namin siya kayang buwagin. Kasi kami-kami daw po ay nagkakainan na ngayon. <laughs> Hindi po ata katotohanan, wala po akong katotohanan na masasabi sa inyo mga ganon. Eh, minsan po talaga hindi natin maiwasan yung minsan na meron po tayong mga dumarating na mga pagsubok sa buhay. Ayan po. Minsan po may dumating po na pagsubok sa amin mga defenders. Pero yun naman po eh, naresolbahan naman po kaagad. Yes. Wala po akong masasabi doon dahil nakita ko naman po both side. Meron naman po silang, kumbaga, kailangan po nila magpaliwanagan. So, ako po wala po akong kinakampihan dito, kahit isa man sa kanila. Kung sino man po yung may sala dito, wala po akong kinakampihan doon. Neutral lang po ang inyong lingkod na si JC. Ito po lagi ko sinasabi sa inyo, lumabas po si JC Isaac.
Para protektahan po ang ating Tatay Tekram at ang iba pa pong mga kaganapan na binabato sa mga Manalastas family. Never po ako makikialam sa mga ibang issue dahil si Jc Isaac po ay nakapokus lang sa mga Manalastas family. Yan po ang masasabi ko sa inyo. At kung sila na po ang binabanatan, ayun, di ko na po gagawin na magpatumpik-tumpik. Kailangan po, ayan, si Ma'am Nimpa, Ma'am Nimpa Paz, mega love shoutout po. Parinig kasi ang nangyayari. O tama po, Ma'am Nimpa. Yun naman po eh, yun naman po mga parinigan na ganyan, kung hindi ka naman po affected, dapat wag mo na lang pong pansinin. Yung ganun lang po iyon ang masasabi po ni JC. Love, love, love lang po tayo. At ang importante po, tayo-tayo mga defenders, eh, nagkakaisa po sa ating mga adikain, yung mga pinaglalaban po natin. Eh, lagi ko po sinasabi, lagi po tayong tatayo sa likuran po ng ating Tatay Tekram. Yun lang po, mga katekram, mga ka-JC. Yan. Aha. Mega love shoutout po, watching from, wait, wait, lumampas po. From San Jose, Panganiban, Camarines Sur, Camarines Norte. Ingat po kayo dyan, ma'am, ha? Ma'am Vilma Marasigan. Malakas po ata ang bagyo dyan ngayon at alam ko lahat po ata tayo ng medyo malawak po itong bagyo at affected po ang buong Pilipinas. Yes. Yan, sabi po ni Ma'am Felicitas Malyari, Nurse Ninang Precious, yes. Okay, wait, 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 wait. Wala siyang kapatid, malaking sahod. Po, totoo po 'yun na ako po yung nakakausap ko po yung si Ninang Precious. Kaya nga po nalaman ko po yung issue na yan eh. Hindi po siya, sabi ko, ako na itatapik natin yan sa live ko. Sabi ko po sa kanya na gusto ko lang pong sabihin sa inyo mga ka-GC, mga katekram, na si Ninang Precious po eh malaki po ang sinasahod niya. Grabe po, grabe po ang sahod niya. Tsaka unang-una, siyempre, kapag daw po ang puno ay mabunga, ano pong ginagawa nila? 'Di ba? Binabato nila yan para malaglag ang bunga. O kaya pinipilit nila pinababagsak ang puno, di ba? Ganyan po ang nakikita kong nangyayari ngayon dahil naiinggit po siguro yung mga wakwakers. Hindi nila kayang gawin yung ginagawa ni Ma'am Precious, di ba? Kaya kung ano-ano po mga sinasabi nila. Ayan, mega love shoutout po sa mga nakatutok po. Ayan, may 212 na po tayo. Sige po, at paparinig ko po sa inyo ito. Aha.
Nasabi ni Madam Princess Dela Lamid na maganda, di ba? Ah, di ba? Pag nagalaw pa naman yun, naku po, Nanay Inday. <laughs> Sabi Madam Marilyn Miss Lucky, totoo yun, ma'am. Wala kaya iyak si nanay ni Luis. Ah, di ba? Eh, sabi naman po ni Shirley Samonte, fake news daw na walang naiuwi. So, ibig sabihin, alam ni Madam Shirley Samonte, baka nandun po siya na may ipinagkaloob sa Mudra Bells. Ah, di ba? So, wala na tayong magagawa. Basta ang pagkakasabi ko po, balita. Merong nagbalita at saka sabi ko, hindi ko alam kung totoo o hindi. Malinaw na malinaw ang aking pagkakasabi. Kaya, huwag niya akong aakusahan ng fake news kasi sinabi ko, hindi ko naman alam kung totoo o hindi. Sabi ko nga,
Oh, hindi po ba na malinaw po dito. Ang sinasabi niya, huwag daw po siyang ano, yung bang, para bang lumalabas dito, inaano niya po yung sarili niya, tinatabi niya, you know? Kasi mga, kaya nga hearsay lang eh, sabi-sabi. Eh kaso masyado pong matabil ang dila nito eh. Kagad, pinopokus niya na gano'n ang nangyari. Hindi naman gano'n, Ursula. Oy, Ursula mayabang. Makinig ka. Ang lahat ng ginastos na ni Ninang Precious nung araw na yon, baka sabihin mo na naman yan na binabayaran na naman kami, ha? Pati yung mga 2,000 na parang ano lang, anong tawag doon? Hindi bayad yon. Grabe ka, Ursula. Eh, talagang matabil ang dila mo. Wala kang preno. Kasi, ewan ko ba kung sino ka, siguro ang masasabi ko sa'yo, mag-search-search ka muna bago mo bigkasin sa bulok na bunganga mo yan. Masyado kang paepal. Yun yung madalas ko sinasabi, epal ka kasi. Palibhasa, wakwak ka. Di ba? Wakwak ka naman talaga eh. <laughs> Wala na, bagsak na yung gador mo. Kaya kung saan-saan ka na sumisiksik. Oh, ano pakialam mo kay Luis ngayon? Ba't pinakikialaman mo si Kuya Luis? Ba't di mo pakialaman yung gador mo na yan? Walang utang na loob. Buwisit na gador na yan. Walang utang na loob yung bata na yan. Eh, dapat yan ang pakialaman mo. Diyan ka magyabang. Hindi yung kung kani-kanino ka pumapasok. O, walang pakialam mo kay Luis. Ba't pinakikialaman mo si Luis, ha? At kahit anong gawin kay Luis, wala kang pake. <laughs> Buset! <laughs> Ito po, pakinggan natin.
Balita lang, okay? So, ang fake news daw doon is yung walang naiuwi.
Oh.
So, baka nga naman maaaring merong ipinagkaloob sa kanya, ngunit kokonti lang. Kaya busangot pa rin ang mukha ng nanay niya nung sila ay pauwi.